Bumagsak sa halos limang porsyento ang compliance level ng mga retailer sa maximum S R P sa karneng baboy sa National Capital Region. Isang sitwasyon na lalo nagpapabigat sa pasanin ng mga pamilyang pilit nagtitipid sa gitna ng patuloy na pagtaas ng bilihin. Kaya naman, aminado ang Department of Agriculture na nahihirapan silang mapasunod ang mga retailer sa naturang kautusan. Si Sheena Torno magbabalita.
Tila lumamig na ang implementasyon ng Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa karneng baboy, kasabay na muling pagtutok ng Department of Agriculture sa naudlot na pagpapatupad ng twenty pesos na bigas hindi lamang sa Visayas kundi sa buong bansa. Batay sa datos na nakalap ng S M N I News, bumagsak sa four point seven five percent ang compliance level ng mga retailer as of May two. Mas mababa ito kumpara sa naitalang thirty point one one percent na compliance level noong Abril one, na sana'y nagsilbing simula ng pagsunod ng marami. Sa kasalukuyang price monitoring ng ahensya, muli na namang tumaas ang presyo ng karne. four hundred eighty pesos kada kilo ang liempo, habang nasa four hundred pesos naman ang kada kilo ng kasim at pige. Sa datos din ng D A, mula sa higit one hundred eighty store sa N C R, fifteen lamang tindahang sumusunod para sa kasim at eleven para sa liempo. Wala ni isang nakasunod sa presyong itinakda para sa sabit ulo. Dahil sa patuloy na pagbagsak ng compliance level, aminado na ang ilang opisyal ng Department of Agriculture na hirap silang ipaabot sa mga retailer ang pagsunod sa kautusan.
Uh, sa pork, medyo nahirapan talaga tayo sa pag-implement ng M S R P niya. Um, na- nakita naman kasi namin na me- medyo very intricate talaga yung value chain, maraming players kasi.
Sa ngayon, hawak na ng D A ang listahan ng mga retailer na patuloy na hindi sumusunod sa itinakdang presyo sa ilalim ng M S R P. Padadalhan na ang mga ito ng notice of violation upang pagpaliwanagin kung bakit hanggang ngayon ay bigo pa rin silang tumalima sa nasabing kautusan. Isa itong hakbang na inaasahang magbibigay ginhawa sa mga mamimiling araw-araw nangangarap ng abot kayang ulam sa hapag. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.